Dear KuyaAllen, hindi ko alam kung paano sisimulan ito at bawat letrang isinusulat ko ay parang dagok sa dibdib ko. Pero pakiramdam ko'y kailangan kong maglabas ng saloobin bago ako malunod sa sarili kong pag-aalinlangan. Ako po si Alex, 29 na taong gulang. At sa unang pagkakataon sa buhay ko, nakaranas ako ng pag-ibig na parang apoy na nakapagpapainit, ngunit kayang suminghap ng lahat ng natitira kong pagkatao. Opo, KuyaAllen, may lihim akong relasyon sa isang lalaking may pamilya na. Ang pangalan niya ay Adrian, 35 taong gulang, manager sa tabing department namin. Noong una, wala siyang pinagkaiba sa mga boss na nakakasalamuha ko noon. Mahigpit, profesional, at tila laging nakapako ang tingin sa mga report at meeting. Pero isang araw, habang ako'y naghihintay sa elevator na puno ng kaba dahil late na naman ako, bigla niya akong nilapitan. "Alex, di ba? Mukhang laging bitbit mo ang mundo ah." Ang sabi niya na may halong biro sa boses. Napangiti ako nang hindi sinasadya. At doon, nagsimula ang lahat. Unti-unti, naging madalas ang aming pag-uusap. Mula sa mga simpleng kumusta, hanggang sa mga oras na magkasabay kaming umuuwi dahil pareho kaming night owl sa trabaho. Isang gabi, habang nagkukwentuhan kami tungkol sa mga pangarap niya, na gusto niyang magkaroon ng sariling construction firm, pero takot siyang suungin dahil sa responsibilidad sa pamilya. Napagtanto kong iba siyang tao pala kapag hindi nakakulong sa titulo niyang manager. May kalungkutan sa mga mata niya na hindi kayang itago ng anumang ngiti.
Isang buwan bago ang Christmas party, nagkayayaan ang grupo namin sa trabaho na mag-inuman sa isang bar malapit sa opisina. Parehong umattend kami ni Adrian. Pero sa huli, kaming dalawa na lang ang natira nang maubos ang lakas ng iba. Sa ilalim ng mahinang ilaw at tugtog ng mga old love songs, napadpad ang usapan sa mga pag-ibig na hindi namin inaasahan. Mahal ko ang asawa ko, Alex. Pero parang nawawala ako sa sarili kong buhay. Sa tuwing umuwi ako, parang robot na lang ako. Trabaho, kain, tulog, paulit-ulit. Ang bulong nito. Hinawakan niya ang kamay ko nang hindi namamalayan. Ikaw lang nakakapagpabalik sa akin sa pagkatao ko, ang sabi niya. Sa gabing yon, KuyaAllen, may nangyari sa amin. Hindi ko alam kung alkohol ang naging dahilan o ang matagal ng pagtitimpi. Pero ang sigurado ako, hindi yon naging isang pagkakamali sa paningin namin. Kinabukasan, imbis na magtago sa kahihiyan, mas lalo kaming naging malapit. Naging routine ang aming mga sandali. Ang mga text bago matulog, mga kape sa labas tuwing lunch break, at mga yakap sa parking lot na tila nagsasabing huwag kang mawawala. 2 buwan ang nakalipas at ang aming relasyon ay parang bagyo. Malamig sa labas, pero puno ng init sa loob ng mga pinto. Naging eksperto kami sa pagtatago. Dummy accounts, coded messages, at mga lugar na malayo sa mga kakilala. Pero kahit gaano kami katiyak, may mga gabing umiiyak ako sa aking unan. Iniisip kung paano niya kayang hagkan ako ng buong passion. Tapos ay nagsasabi ng miss na miss ko na ang mga anak ko bago siya umuwi.
Isang gabi, habang nakahiga kami sa kama ng isang motel, bigla niyang sinabi na, "Gusto kong magsama na tayo, Alex." Parang nabunot ang hininga ko. Pero paano? Ang bulong ko. May asawa at anak ka. Umiling siya at sinabi na kaya ko silang iwan kung hihilingin mo. Pero nang tumingin ako sa mga mata niya, nakita ko ang pag-aatubili. Ang totoo, kuya, hindi ko rin kayang maging dahilan ng pagkasira ng pamilya niya. Paano kung pagsisihan niya ang desisyon niya? Paano kung ang pag-ibig niya sa akin ay pansamantala lang, tulad ng mga problema niya sa buhay? Isang araw, nakatanggap ako ng friend request sa Facebook. Maria Santos, ang pangalan ng asawa niya. Nanginginig kong inaccept ito. At doon ko nakita ang mga larawan nila. Family outing sa beach, graduation ng anak niyang panganay, at mga anniversary dates na puno ng ngiti. Naramdaman kong may kumirot sa dibdib ko. Si Maria ay mukhang mabait. Ang mga anak niya ay walang malay sa katotohanan. Sa isang video, nakita kong hinahagkan ni Adrian ang bunsong anak niyang babae habang nakatawa. "Daddy, love you," ang sigaw ng bata. Sa likod ng screen, ako'y napaluha. Noong gabing yon, sinubukan kong makipaghiwalay. "Ayoko nang maging kabet, Adrian," ang sabi ko. Pero nang hawakan niya ang mukha ko at sinabing, "Ikaw lang ang nagpapaligaya sa akin," naglaho ang lahat ng mga tanong ko. Bakit ganito, kuya? Bakit ang pag-ibig na dapat magpapaligaya ay nagdudulot pala ng parusa?
Ngayon, KuyaAllen, paos na ako sa pag-iyak. Meron na kaming 3 buwan na lihim na relasyon. At bawat araw ay parang huling hininga na. Kahit sinasabi ni Adrian na handaan niyang iwan ang pamilya niya, alam kong hindi yun magiging simple. Paano kung ang mga anak niya ay magdusa? Paano kung ako ang maging kontrabida sa kwento ng buhay nila? Pero ang pinakamasakit, KuyaAllen, paano kung mahal niya lang ako dahil ako ang takbuhan niya mula sa mga problema niya? Paano kung pagkatapos niyang iwan ang pamilya niya, magsawa siya at pagsisihan ako? Mahal ko si Adrian. Pero mali ba ang magmahal kung ang puso ko'y sumasabog sa tuwing iniisip kong hindi kami magiging buo? Alex, una sa lahat, yakapin mo muna ang sarili mo. Ang bigat na dinadala mo ay hindi karaniwan. At kailangan mong kilalanin ang tapang mo sa pagharap sa katotohanan. Naiintindihan ko kung gaano kalalim ang pagkabaon ng pag-ibig mo kay Adrian. Pero gaya ng sinabi mo, ang pag-ibig na hindi buo ay parang punong walang ugat. Maaaring mabulaklak sa umpisa, pero hindi magtatagal. Kung talagang mahal ka ni Adrian, hindi niya hahayaang maging lihim ka habang siya'y nakatali sa iba. Ang pag-ibig ay dapat malaya, hindi nakakulong sa mga kasinungalingan. Isipin mo ito, kung kayo'y magkatuluyan, paano niya mapapanatag ang konsensya niya sa mga anak niya? Paano niya ipapaliwanag sa kanila na iniwan niya ang ina nila para sa isang taong hindi nakatiis na hintayin siyang malutas ang sariling buhay? Ang pagmamahal na nagsisimula sa pagkawasak ng pamilya ay madalas nauuwi sa pagkawasak din ng sarili. Huwag kang magmadali. Kung ang tadhana ninyo'y tunay, maghintay kayo hanggang sa maging malinis ang landas niyo.
Pero kung hindi niya kayang tapusin ang isang kabanata bago magsimula ng bago, baka ikaw lang ang mauwi sa pagiging footnote sa kwento niya. Higit sa lahat, mahalin mo ang sarili mo ng husto para malaman mong hindi mo kailangang maghabol ng pag-ibig na may kondisyon. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nagtatanim ng lihim, kundi nagbubunga ng respeto sa sarili, sa kapwa, at sa mga taong walang kamalay-malay. Kapit lang, Alex. Ang liwanag ay laging nasa dulo ng tunnel. Pero kailangan mong lakarin yon nang walang bitbit na kahihiyan. Sana nakatulong ako sa problema mo. Maraming salamat.